At ang maganda sa trait nitong si M G na kahombre, eh, totoo siya, ah, totoong tao siya 'no, honest. Kaya nga naman inamin niya na siya ay bayad.
Bayad talaga ako.
Oh.
Oh.
Ah.
Sinabi ko ba na hindi ako bayad?
Oh.
Ha? Nagsasabi siya na bayad ako.
Ah.
Oh.
Sinabi ko ba na hindi ako bayad?
Oh.
Oh, wala.
Wow! Yan ang sabi ko sa inyo, eh, yan ang maganda dito kay Makagago kasi ano, wala siyang tinatago, very honest. Ang ano lang dito, mga bobo yung kumuha dito kasi hindi sila nag-isip. Bago nila kumbaga nag-i-scout sila ng mga kukuning babayaran, 'di ba? Dapat tinitignan nila kung ano yung pagkatao nung tao na kinukuha.
Nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
Sabihin na nating okey, pwede 'tong panlaban sa mga D D S vloggers, pero dapat ini-scout nila, tinitignan nila, "O ano ba ugali meron ito? Nadudulas ba 'to, totoong tao ba 'to?" Kasi kung totoong tao, which is itong kinuha nila
Nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
ah, highest paid pa naman, talagang aamin yan. Kung hindi aamin madudulas o kaya dahil sa sobrang pagka-honest niya, eh, talagang mapapa ano yun, mabubuko yung kumuha dito.
Bayad talaga ako.
Oh.
Oh, umamin siya. Bayad talaga ako.
Hmm.
Case closed.
Case closed, tama.
Proud siya na bayad siya.
Ang bayad sa akin, hindi lang, siyempre hindi na ako magsasabi ng numbers, but big numbers.
Oh, big.
Hmm. <laughs> Sabi siguro nung, ah, boss, big boss nilang kumuha dito, "Langya. Binuko tayo ni Makagago."
Nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
Siyempre alam niyo, siyempre 'pag kinukuha nito nila itong mga ano, provided lahat, andun yung tiwala, basta yung briefing nila, "Oh, ito basta ganito lang gawin ninyo, eto bibigyan namin kayo ng script, bibigyan namin kayo ng mga ganito, eto lang yung ifa-follow ninyo." Kaya meron talaga yung iisang tao na may format, may script, ah, na kailangan nilang i-follow. Kung hindi man nila i-follow yung word per word, kukunin nila yung ano, yung buong konteksto nung titirahin nila. Halimbawa 'pag si V P Sara ganito, ganyan.
Ang highest paid.
Oh, siya daw ang highest paid.
Highest paid. <laughs>
Magkano yung highest paid? Nung isang araw na binanggit natin, hindi ko sinasabing ikaw ang uh, yun ang natanggap mo.
Baka ano 'to, eh, milyon per month, pwedeng gano'n, highest paid, eh. Tapos yung mga minions na nasa baba, ah, yung mga nasa baba na halos walang views, mga ten, fifteen thousand, twenty, depende.
Pero, pero,
Eh, pero,
Pero
aminin niya din na siya din ang highest paid sa kanila.
na
<laughs>
highest paid daw ako sa kanila.
Ako, ah, nakakasama namin, ah, kasama namin si Banat By ano. Actually hindi nga namin makausap 'yan si Banat By, eh. Hindi nga namin yung alam yung tipong parang may group chat na ano, na alam mo yun, yung andun lahat na alam mo yung style nung ano, itong si Niño Barzaga. Ah, gumawa gumagawa siya ng group chat tapos iipunin niya kami. Ah, nung araw nung kasa- kasama pa namin 'yan si Niño. Tapos may mga kumpas 'yan, eh, may mga kumpas na, "Oh, ganito ang iba-vlog, oh, ganito."
Reaction yan. Ah, pinasa ko naman yung link eh. Ngayon, yung budget dyan sa vlog, bukas ko ipapadala yung pera. Gawan nyo na ng reaction.
Dumating yung point na kinukuha niya kami na maging vlogger nung P N P. Ah, hindi ako sumama dun, kumbaga although nakasama ako dun sa group chat, pero hindi ako sumama doon sa gano'n. Kasi merong ano, eh, kumbaga meron daw monthly parang gano'n. Kaya lang sa akin 'pag gano'n kasi ano, eh, you are bound to follow protocol, script, kung ano yung sasabihin, ganito, ganyan. So, hahawakan ako, hawakan nila yung oras kaya ayaw ko ng gano'n. At saka baka mamaya darating sa punto na yung script o yung konteksto ay hindi aayon sa prinsipyo. Kaya ayaw na ayaw ko ng gano'n. So, going back dito kay Banat By na sinasabi na siya daw yung leader ng mga D D S vloggers, hindi nga namin makausap yan, eh. 'Di ba? Wala nga kaming ya group chat na magkakasama na ganito, ganyan. So, paano mangyari yun? So, itong ibinabato ni Makagago na highest paid daw sa counterpart niya itong si Banat By, malabo yun. Unlike sa inyo na ikaw mismo umamin ka. Ito yung palatandaan natin diyan, eh. <clears throat> Dati itong si Makagago, bilib na bilib kay Duterte, lagi niyang reference nga, eh, yung
Dapat, mga kahombre ko, sa mga estudyante mo makikita ang future ng bansa mo. At sa nakita natin na lumabas na video kung saan yung estudyante ng U P L B ay binabastos si Boss Duterte. Sa isang mayor na marami nang nakamit, niya sasabihin yon. Sa isang mayor na talagang nagawang baguhin ang Davao, niya sasabihin yon. Sa mayor na may nakamit na, niya sasabihin yon. Sa mayor na napaka-humble, na napaka-mapag, um, down to earth na tao. Isipin yon. Isipin niyo, napakapakumbaba niya. Nakita niyo naman yung tinitirahan ni Duterte. Walang-wala siyang pakialam talaga sa kung ano man. Alam niyo, gusto niya lang makatulong sa bansa niya.
Eh, tapos biglang gano'n, dun mo malalaman na hindi prinsipyo ang ipinaglalaban niya dito dahil sa susunod ditong sasabihin niya, aaminin niya na hindi puwedeng gumalaw na walang pera. Kumbaga pera-pera lang pala talaga itong si Makagago.
Si Duterte magbabayad?
Hmm, hindi talaga.
Anak ng tutsa. <laughs>
Ayun nga ang ano diyan, eh, yun nga yung, ah, loophole ni Duterte diyan, eh, kasi ayaw niya talaga ng gano'n. Dahil nakikita ninyo si example na lang natin si Niño Barzaga nung panahon na sumusuporta ka siya kay Duterte. Nakita niyo naman yung lifestyle niya. Doon sa lifestyle niya ngayon na sumusuporta siya sa gobyerno ngayon, yung kay Marcos ngayon. Nakita niyo yung difference? Noong araw nandun lang siya sa ano, simpleng bahay, nirerentahan, simpleng bahay sa Baguio. Ngayon nakita mo kung saan si Niño, nasa condo. Iba, malaki yung pinagkaiba. Eh, noong araw nga walang nakalagay na gold gold, wala siyang mga ganito ganyan, eh, 'di ba? Ngayon kitang-kita mo yung difference nung lifestyle. Kahit itong si Makagago, tignan mo yung mga gamit niya sa pagba-vlog ngayon. 'Di ba hindi naman natin sinasabi na itong si Makagago walang pera or hindi mayaman. Nakita ko kung paano siya nag-struggle as O F W hanggang sa umuwi ng Pilipinas para maging, you know, one of the most, ah, or famous na, ah, vloggers. Nakita natin kung paano siya nag-struggle, okey? Pero hindi madali yung buhay kahit sabihin na nating vlogger ka, sikat ka, marami kang nai-establish, kailangan mo pa rin panatilihin yung lifestyle na ganyan. Kaya lumabas mismo sa bibig nitong si Makagago na hindi siya gagalaw kung hindi pera.
Man, bayad na talaga akong totoong bayad talaga.
Oh. Oh, oh, oh.
Oh, kasi matakot ka
<laughs> Ah.
Kung?
kung gumagawa ka ng mga ganyan, tas wala ka man lang konsolasyon.
Hmm. Matakot ka. 'Di ba? Nasaan yung prinsipyo 'pag gano'n? Matakot ka. Guys, imagine, ah. Ito, nasa gobyerno ang support nila. Ngayon, saan kumukuha ng pambayad ang gobyerno? Doon tayo matakot, guys. Matakot tayo kasi ginagamit ng gobyerno ang tax natin, pera ng taumbayan, pambayad sa mga 'to, ah, para siraan ang kredibilidad ng mga taong gusto nila kagaya nila V P Sara, Duterte, and the rest. Alam niyo, ah, isa sa se ah, senyales ng isang taong bayad, tignan tignan natin din sa pagmumukha, ayan, 'yan. 'Yan yung isang example, yung pagmumukha na ganyan, <chuckles> yan na ganyan-ganyan. <laughs>
Time. It's not gonna happen anymore. Eto na yon. Sabi niya, humingi daw ako ng ano, ng, ng ano, ng um, let's say, uh, reg, uh, ano yung
Ano?
No.
sinabi niya regarding dun sa boss?
Nawala siya sa ano.
Sabi niya, humingi daw ako ng ano, ng, ng ano, ng, um, let's say,
Sabi niya. Humingi daw ako ng ano, ng an ng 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 ng, ah, let's say, ah,
Ano?
uh, reg, uh, ano yung sinabi niya regarding dun sa boss ko na
ah, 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 regarding anong sinabi niya? 'Di ba? Nakita niyo na na mental block siya. <chuckles> Ah, um, ah, let's say, para ka na rin si yung sinusuportahan mong pangulo ngayon. <chuckles> Paano daw, ah, hmm, um, hmm, um.
paano daw ako, um, nag, uh, nagpaisang tabi, di ba? Humingi daw.
Ah, grabe yung ano, mental block niya ang haba.
Totoo yun!
Oh, totoo, totoo.
Siyempre, tanga ba siya? Eh, syempre, yung boss ko, oh, ah, hindi ko na lang itutuloy.
Boss ko. Umamin, umamin na meron talagang kumokumpas sa kanila, "Boss ko," sabi niya, eh.
So, ano mga kababayan? Bingo na naman tayo.
Malinaw. Bingo, <chuckles> parang pamilyar yung bingo na 'yan, ah. <laughs>
Bingo na naman tayo.
Isa din ito sa sign ng bayad ano, kasi dati nasa entertainment 'to, eh, FlipTop, rap, okey, hmm, nagpapaano, eh, yung Battle of the YouTubers, yung mangdi-diss ng mga tao, that's not political. Tas sasabihin mo politik nauna kang ano, dun mo makikita na talagang kinausap ito ng boss nila, ng isang big boss na tir- tirahin yung mga Duterte. Kasi all of a sudden, from that ano, yung nagpapa-FlipTop or Battle of the YouTuber ta's biglang pumunta ng politika. Oh, kagaya ni ano, Rendon Labador. Nakita ninyo nagpapapansin sa mga showbiz-showbiz, mga ano, tapos bigla silang nagpopolitika. Dito dito ka magtaka. Anong nangyari? Ano 'to, massive, ah, recruitment? Pang-trolls, gano'n?
Nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
Sabi niya, hindi, pinopromote ko sa iba. Siyempre, kasi hindi sapat ang bayad para sa akin ilagay sa YouTube.
Bingo na naman tayo!
Kulang, oo, kulang pala talaga. Mala- highest paid siya pero dapat dagdagan pa nila para ilagay niya mismo sa kanyang YouTube channel. Kaya pala magtaka ka 'no, sa kanyang, ah, YouTube channel, okey two point eight billion, eh, hindi niya nilagay dito yung mga politics, walang politics dito, yung mga entertainment, kung saan mga kabulastugan niya, gano'n. Wala, hindi niya nilagay dito. Oo, tignan niyo. Kasi, ah, kulang. Siguro kung one million ang binibigay ngayon dapat five million a month ang binibigay para ilagay niya dito. So, mautak din 'to, talagang pera-pera din talaga ito. Kaya pala nilalagay niya sa ano, sa TikTok, oh, TikTok niya nilalagay para ano yun, eh, i-ma-magnify na lang nung mga ibang mga pipitsuging mga vloggers. Sila na yung parang magre-reproduce doon, kukunin nila yung sasabihin ni Makagago doon. Kasi eto lang yung ano, eh, pinagkasunduan nilang, ah, halaga.